So, ayan guys, magbalat ako ng uh, cactus fruits. Pero masyado siyang matinik guys, kaya masakit sa kamay. At uh, kung hindi ka marunong ng technique pagbalat niyan, uh, siguradong tadtad ang iyong kamay ng tinik. Kita mo oh. Kaya nung first time ako nagbalat niyan, as in, ang sakit, masakit talaga sa kamay. Gawa ng kahit may gloves, ano, uh, tumatagos sa gloves yung tinik ng cactus kasi sobrang pino ng kanyang tinik. Kaya mahirap siya, mahirap siya guys sa balatan, pero kasi paborito yan ng kapatid ng amo ko, so wala tayong choice. <laughs> Kaya ayan na lang, uh, aralin natin kung paano magbalat ng cactus. Ewan ko sa iba kasi yung iba daw hindi, hindi daw marunong magbalat niyan. Uh, dito lang yan sa Saudi. Ewan ko sa atin sa Pinas, sa Pinas kung merong ganyan uh, cactus na kinakain. Parang wala naman ano, parang ang cactus sa atin is eh, plant lang talaga. Eh, parang hindi naman na uh, namumunga ba. Dito lang yan sa Saudi. Actually, hindi ko rin yan gusto ang taste niya. Hindi ko masyadong type. So, yun lang guys. Uh, shout out sa aking mga friendships, sa aking mga viewers and subscribers. Thank you guys sa support. Ay, it's hard.